Isang magandang umaga po sa buong kapuluan at lalong-lalo na sa mahal na bansang Pilipinas. Ang aking pong pagdalaw ay isang pagdalaw na kinakailangan maihatid ko sa inyo ang aking mga nai-encounter na karamdaman dito sa Saint Joseph Chapel. Ang lahat po ay makabuluhan. Kaya kung sakali man po ang aking pag-iingat, pag-aabiso, kinakailangan po ito ay magkaroon ng talab sa mamamayang Pilipino, lalong-lalo na sa new generation. Ang aking pong pabalita sa ngayon, tanging una po sa lahat, Ama namin nasa langit, ako po'y hawakan mo sa aking mga pagbabalita kasi po mahirap po ang magdunong-dunungan lalo sa larangang ito. Ikaw po ang aking buhay at pag-asa sa aking konting na nalalabing hiram na buhay. Kaya po, ang aking tatalakayin ngayon ay tungkol sa suso. Ito po palang mga new generation ito, eh, nagkakaroon po pala ng lamig itong, itong katawan ng katawan lupa ng tao. Kapag po sumakit ang suso, sasakit po ang leeg, sasakit po ang spinal, sasakit po ang ulo. At kung kayo po may mararamdaman dito na parang naninigas, ah, kunin niyo muna sa first aid na kulong tubig, isang litro, ah, bagong paligo kayo, uminom kayo ng tubig bago itapat. Good for one and a half minutes. Dahil ito po pala ay tubig lamang. Ito po palang tubig na ito ay pumapaloob sa loob ng katawan ng tao. Kaya pag, pag, uh, kapag kayo ay nagkobat ang tawag yan, pati yung ihi nyo, tuloy-tuloy ang inyong pag-ihi. Kaya kahit hindi kayo uminom ng gamot, ay yung naaatrak ang lamig, eh tuloy-tuloy. Kaya kung ang akin man na sinabi ngayon sa umagang ito, hindi ko na po pakahahabaan kasi ka, kapra-kapra, uh, panig pa'y panig na lamang ang aking ibinabalita at hinihingi ng magandang pagkakataon sa atin ang maliwanag na araw-araw na biyaya ng Diyos na hindi natin makakalimutan. Pinasasalamatan ko po ang lahat na naglihim na nagaganap sa ating buhay sa kanya-kanyang akda. Kaya sa umagang ito, uh, ibinalita ko sa inyo na kinakailangan na yung aking ibinabalita sa inyo ay magkaroon kayo ng kaprasong pag-aaral para maintindihan ninyo na ako namang Mother Paring ng Bulacan at tsatsagang magbalita sa inyo para ito ay isang pag-iingat na hindi nyo makakalimutan. Ha, maagang liwanag ang aking ipinaarok sa tao para hindi lumuha. Kasi kapag nawala na ng bus ang isang babae, delinkwente na, naririyan na ang kalungkutan habang araw na hindi kayang ipaliwanag. Ang, ang uulitin ko sa inyo, kung kayo may nararamdaman sa suso, sa, sa leeg, sa ulo, sa spinal, ha? At sa pangangapal ng inyong matres. Ngayon ka na-encounter na ito pala ay lamig. Kaya ang aking pagtayo ito ay isa lamang paalala na hindi ninyo makakalimutan bilang lamang sa pagmamahal ko sa aking mga nagpa-follow up, mga magulang na nabibisto ko ang mahihiwagang pangyayari sa buhay. Hinahabol ko po ang lahat nito para maipahayag ko sa inyo, uh, para hindi magkaroon ng maraming lubha ang kaganapan sa ating mahal na bansang Pilipinas. Kaya uh, maraming maraming pong salamat sa inyo sa umagang ito. Nadinggin niyo ang aking kaprasong pabalita. Ito po ay hindi niyo panghihinayangan, hindi niyo pangungulugihan, bagkus kayo ay tutubo sa mariing tagumpay. Uh, sa lahat ng nagpa-follow up sa akin, na bumabati ako ng maligayang umaga at ako ay dumalaw at muli akong dadalaw na hindi napakahabaan ang ating mga pag-uusap. Tanging ang Diyos na nakakaalam. Salamat po. Bye-bye po.